Magluluto tayo idol ng ano, uh, kung tawagin nila dito ay tuwalya. Ayan oh. Ah. Malinis na ito mga idol, babanlawan lang natin ito. Ayan. Ito ay atin muna papalambutin. Hmm. Ayan. Tuwalya ng baka. Hmm. Palalambutin lang natin ito mga idol. Dito natin isasalang sa ating kalderong katamtaman lang ang laki. Ayan. Tapos, isasalang natin mga idol. Alright. Ayan o. Sasalang muna natin. Ayan mga idol. Siguro mga limang oras ito na pagpapalambot dahil dito natin isinalang sa kaldero at wala tayong pressure cooker mga idol. Alright. So ngayon, lalagyan lang natin mga idol yan ng mga sangkap. Lagyan na natin ng ating luya mga idol. Ayan. Lagyan na rin natin mga idol ng sibuyas. At syempre mga idol, anim na butil ng bawang. Yan. Lagyan na rin natin mga idol ng kaunting asin para manuot na rin ang alat doon sa ating pinalalambot na tuwalya ng baka. So takpan na natin mga idol. Mga limang oras ang ating pagpapalambot dito sigurado mga idol. Gawa nga na wala tayong pressure cooker. Ang ating lang gagamitin ay kalan na use oil ang gamit dahil wala tayong pressure cooker mga idol at mahirap lang tayo. Hintayin lang natin mga limang oras ay sure na yan, malambot na yan yung ating uh, tuwalya ng baka. Alright mga idol, after five hours na ating pagsasalang sa ating uh, ito na siya. Isinalang natin mga idol ay alas nuwebe ng umaga, mag alas dos na ng hapon. So atin na itong hanguin at ito'y malambot na mga idol. Ayan na siya oh. Atin naman itong hanguin at atin palalamigin. Nilagyan ko pa ito ng tinidor mga idol para lumambot. Pero talagang limang oras. Kulang-kulang limang oras. Ayan oh. Ako na pa yata yung tinidor lumambot. Palalamigin lang natin ito mga idol. Yan. Alright. Pagkalamig nito ay atin naman itong hihiwa-hiwain. So ayan mga idol, papalamigin lang natin at saka natin hiwa-hiwain naman pagkamalamig na siya. Ayan mga idol, malamig na. Pwede na natin itong hiwain. Hihiwain natin na maliliit mga idol. Tatabi lang natin ito rito. Yan. Hiwain na natin ito mga idol at malamig na.
Maliliit lang na hiwa ang gagawin natin rito mga idol. Maliliit na pahaba. Ayan o. So ayan mga idol, nahiwa na natin yung ating tuwalya ng baka. Ayan. Ngayon ay maghihiwa naman tayo ng mga sangkap mga idol. Itatabi muna natin to. So ayan mga idol, ito naman ang ating hiwain yung ating mga sangkap. Ayan, bawang, sibuyas, siling labuyo at saka itong siling green na hinog na mga idol. Ayan. Sibuyas. Panoorin nyo mga idol hanggang dulo kung anong luto ang gagawin natin dito sa tinatawag nilang tuwalya ng baka. Ayan. Tapos itong sili, atin lang itong ihiwa-hiwaan ito mga idol. Masarap pagka mahalang-halang yung atin nilulutong ulam. Depende sa lulutuin na ulam mga idol ha. Yan. Tulad itong lulutuin ko, gusto ko nito mahalang-halang. Ito ay pwedeng ulam, pwedeng pulutan mga idol. Ito. Yan. Alright, so ayan o. Okay. Alright mga idol, isasalang na natin yung ating kawali mga idol. Lalagyan natin ng langis. Yan. Pwede na natin igisa yung ating mga sangkap. Unahin natin yung bawang. Yan. Isunod natin ang sibuyas.
Tapos itong ating sili, ilagay na rin natin lahat mga idol. Atin lang isasangkutsa ito mga idol. Pero bago natin ituloy ang pagsasangkutsa ng ating mga sangkap mga idol, ay ilalagay natin ng paminta. Yan. Lutongbahay lang ito mga idol. Panoorin nyo kung anong lutong gagawin ko rito sa tuwalya na sinasabi nilang tuwalya ng baka. Yan. Walang balat mga idol at eh, naubusan tayo ng balat ng baka, kaya ang tuwalya lang ang inabot natin. At ito lang ang ating lulutuin mga idol. Ayan mga idol, oh. Ang bango ng ating uh, mga sangkap mga idol. Parang mapapahatsing ako sa amoy ng sili. Ayan, oh. Ngayon, pwede natin ilagay mga idol yung ating tuwalya ng baka. Ayan. <clears throat> Ayan mga idol, oh. Oh. Panoorin nyo mga idol kung anong luto ang gagawin natin rito. Dahil ang malimit na ginagawa dito sa mga ganito, balat ng baka, tuwalya ng baka ay inaasiman. Yan. Man, o kaya minsan naman, papaitan. Yan. Ayan mga lods. So ngayon, ang ilalagay naman natin mga idol ay itong pinagpalambutan ng, ayan. Atin muna haluin mga idol. Yan. Ngayon mga idol ay atin naman tatakpan. Yan. So ngayon mga idol, after twenty minutes, sisilipin naman natin yung ating niluluto. Ayan siya. Medyo marami pang sabaw mga idol. Yan. Pero bago natin takpan ulit mga idol ay atin muna titikman ang lasa ng ating niluluto. Kulang sa alat mga idol. Ngayon lalagyan lang natin ng kaunting patis. Yan. Kaunting bitsin. Tatakpan natin ulit mga idol.
So ngayon mga idol, after five minutes, ayan na yung ating pwedeng ulam, pwedeng pulutan mga idol. Ang tuwalya ng baka. Hindi na natin ito tatakpan mga idol at atin lang itong uh, patutuyuin ng kunti at para mailagay natin yung isa pang sangkap na ilalagay natin dito sa ating niluluto. Medyo marami pang sabaw mga idol. Ito masarap mga idol na luto at maayang-ayang ito. Ika nga, ito ang gusto ko. Maayang-ayang. Hmm. Tikman nga natin mga idol kung okay na ba ang lasa niya. Ayos na ayos ng lasa mga idol. Atin lang yan patutuyuin ng konti bago ilalagay natin yung isa pang sangkap. Ayan mga idol oh. Kunti na sabaw. Malapit na maluto yung atin recipe na niluluto mga idol. Hmm. Ito mga idol ay sariling bersyon ko lang din ito. At sabi ko nga, mas masarap ang nagluluto dahil nala, nagagawa mo ang gusto mong luto. Lutongbahay lang mga idol. Ayan. At yan na nga mga idol oh. Oh. Naglalangis-langis na mga idol yung ating niluluto. Ayan oh. Hmm. Mamaya-maya lang mga idol ay ilalagay na natin yung ating pinakahuling sangkap dito sa ating niluluto na tuwalya ng baka. Ayan. Ayan mga idol oh. Hmm. Kunti na lang ang sabaw. Malapit na. Papatuyuin natin ng kunti pa mga idol. Hmm. Ang bango mga idol ng ating niluluto. Ito ay pwedeng ulam, pwedeng pampulutan mga idol. O, lalagyan natin mga idol yung ano, itong natitirang siling green. Ayan. Ayan mga idol oh. Oh.
Ayan. Ngayon, pwede natin ilagay mga idol yung ating pinakahuling sangkap. Ito na mga idol, yung ating pinakahuling sangkap. Ayan o. Oh. Liputok. Oh. Mm. Adobo sa gata. Ayan mga idol. Tuwalya ng baka. Mm. Diba? O, tingnan nyo naman mga idol. Oh. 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 Oh, tikman nyo mga idol. Oh. Tikman nyo. Oh. Wow. Mahalang-halang mga idol. Ayan mga idol. Oh. Luto na yung ating ginataan na tuwalya ng baka. Yan. Style Bicol Express ito mga idol. Mm. Ayan oh. Mm. Oh, tikman nyo mga idol. Oh. Sarap ito. Oh, oh. Oh, ayan oh. Alright. Wow. Sarap mga idol. Maayang-ayang. So, luto na yung ating recipe ngayong araw na ito mga idol. Kung nagustuhan nyo, pakishare, pakilike, pakicomment na rin. At magandang araw sa atin lahat. Alright.